Naranasan mo na bang makaramdam na tila may mga hadlang na palaging nakaharang sa iyong landas? Anumang pagsusumikap ang iyong gawin? Ito ay tila isang karaniwang karanasan para sa marami sa atin, lalo na sa mga kalalakihan na pumapasok sa mga hamon ng buhay. Isipin mong mabuti ang sitwasyong ito. Nakatayo ka sa isang mahalagang sangandaan ng iyong buhay. Sa isang bahagi, may isang daan na patag at tahimik, puno ng ginhawa at kaginhawaan. Ang daang ito ay tila madali at kaakit-akit, nag-aalok ng mga agarang benepisyo at kasiyahan. Sa kabilang bahagi, nariyan ang daan na matarik, puno ng pagsubok at puno ng mga balakid. Ang daang ito ay tila walang patawad, puno ng hirap at sakripisyo, ngunit may dalang pangako ng tunay na pag-unlad at mas mataas na layunin. Maraming kalalakihan ang nahihikayat na piliin ang mas madaling daan, umaasa na sa paglipas ng panahon, makakamit nila ang mga bagay na kanilang pinapangarap. Sa kasamaang palad, madalas nilang natutuklasan na ang daan na kanilang pinili ay walang tunay na patutunguhan at sa halip ay nagiging sanhi lamang ng pagdududa at kalungkutan. Ngunit ano ang mangyayari sa mga napiling sumubok sa mahirap na daan? Sila ang nagiging mas matatag, mas matalino, at higit sa lahat, hindi mapipigilan. Ang mga hamon at pagsubok na kanilang dinaranas ay nagiging hagdang pataas sa kanilang mga karanasan, nagiging mga aral na bumubuo sa kanilang pagkatao. Alam nating lahat na ang buhay bilang isang lalaki ay puno ng mga hamon at hindi laging madali. May mga pagkakataong ang mga aral na kailangan nating matutunan ay dumarating sa masakit na paraan. Isang katotohanan na may mga pagkakataon ding ang masasakit na karanasan ang nagiging mga guro natin sa buhay. Ngunit kung ikaw ay mapalad, maaaring ang mga aral na ito ay matutunan mo na mula sa mga karanasan ng iba, bago pa hintayin na ipilit ito ng buhay sa iyo. Ngayon, narito ako upang ibahagi ang walong mahahalagang aral na dapat matutunan ng bawat lalaki upang makapagpatuloy at umunlad sa mundong ito. Ang mga aral na ito ay hindi lamang mga pahayag o payo, kundi mga prinsipyo na dapat isapuso at yakapin ng sinumang naghahangad na magkaroon ng mas makabuluhang buhay. Mahalaga ang mga ito dahil sa katotohanan, ang karamihan sa mga lalaki ay nabubuhay na parang mga ligaw na tupa, walang malinaw na direksyon at layunin.
Handa ka na bang simulan ang pagbabagong ito? Halika, simulan na natin ang paglalakbay na ito at sama-sama nating tuklasin ang mga aral na ito na magdadala sa atin sa mas mataas na antas ng buhay at pagkatao. Aral number one. Walang darating para iligtas ka. Bilang bata, likas sa atin na may mga tao sa ating paligid na nag-aalaga at nagpoprotekta sa atin. Ang mga magulang, guro at mga tagapayo ay nandyan upang gabayan tayo, upang sa mga panahon ng pangangailangan ay madaling makahanap ng suporta. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unting nagiging mas malawak ang ating mundo at sa proseso, nawawala ang matibay na safety net na yon. Dumating ang panahon na gigising ka isang umaga at mararamdaman mong nag-iisa ka sa mga hamon ng buhay. Sa sandaling iyon, tunay mong maiintindihan na ikaw lamang ang may ganap na responsibilidad para sa iyong sariling kapalaran. Ang isang mahina at takot na lalaki ay palaging nag-aasam ng isang tagapagligtas, isang tao o pangyayari na nasa paningin niya ang magdadala sa kanya palabas ng kanyang sitwasyon. Sa kabaligtaran, ang isang malakas na lalaki, yung may paninindigan at tapang, ay hindi umaasa sa iba. May ginagawa siya, kumikilos siya. Sinasagawa niya ang mga hakbang upang ipaglaban ang kanyang sarili at itayo ang kanyang buhay. Mahalagang balikan ang kaisipang ito. Kailangan mong maging sarili mong tagapagligtas, magtagumpay sa sarili mong mga pagsubok, at maging sariling tagapagtanggol. Kapag natanggap mo ang simpleng katotohanan na ito, mas madali mong makokontrol ang takbo ng iyong buhay at mas mabilis mong maabot ang iyong mga mithiin. Aral number two. Ang sakit ang pinakamagaling mong guro. Sa ating paglalakbay sa buhay, tiyak na may mga pagkakataong ang pinakamahalaga at pinakamahalagang aral na nakuha natin ay hindi nagmumula sa mga formal na silid-aralan, kundi sa mga karanasan ng pagkabigo, sakit at pagsubok. Isipin mo ang mahahalagang aral na natutunan mo. Nawasak ba ito sa mga lecture o talakayan, o ito ay nabuo sa mga sitwasyong puno ng hirap at pagsubok? Ang sakit, sa katotohanan, ay di maiiwasan sa ating mga buhay. Ito ay bahagi ng pag-iral. Gayunpaman, ang tunay na susi ay ang paraan ng ating pagtugon sa sakit na ito. Ang mga mahihinang lalaki ay umiwas at humadlang sa sakit na nagiging sanhi upang sila'y manatili sa kanilang komportableng zone. Samantalang ang mga malalakas na lalaki ay tumatanggap, humaharap at natututo mula sa sakit. Nakikita nila ang sakit hindi bilang hadlang, kundi bilang isang pagkakataon upang lumago at umunlad.
Halimbawa, masakit ang pag-iehersisyo, ngunit ito ay nagiging sanhi ng pagbuo ng mas malalakas na muscles. Ganon din, ang sakit ng pagkatalo ay nagtuturo sa atin ng tunay na katatagan. Kapag natutunan mong yakapin ang sakit, ito ang magiging batid ng iyong paglago at tagumpay. Sa pagpapalaganap ng mayamang karanasan mula sa mga pagsubok, lalago kang mas matatag at handang harapin ang anumang hamon sa hinaharap. Aral three. Kontrolin ang iyong pagnanasa o ikaw ang kukontrolin nito. Maraming lalaki ang nahuhulog sa bitag ng panandaliang kasiyahan, mga libangang walang kabatiran sa realidad, mga aliwan na madali lamang makamit, at mga karanasang panandalian na nag-aalok ng walang tunay na halaga. Sa kasalukuyan, ang mundo ay puno ng mga tukso na dinisenyo upang gawing mahina at biktima ng sariling pagnanasa ang mga lalaki. Ang mga tukso ng instant gratification ay narito upang subukan ang ating katatagan at disiplina. Kung ikaw ay hindi makakapagsanay sa pagkontrol ng iyong pagnanasa, maging ito man ay sa larangan ng pagkain, kababaihan o kahit na mga anyo ng aliwan, may mga tao o puwersa na gagawa ng kontrol para sa iyo. Ang kanilang kontrol ay hindi magiging makabuti at sa pagtatapos, ikaw lamang ang tanging mawawalan. Ang disiplina ang bumubuo ng hangganan sa pagitan ng isang makapangyarihang lalaki at isang alipin ng kanyang sariling pagnanasa. Ang mga pinakamalakas na lalaki sa lipunan ay yaong mga unang nakakuha ng tagumpay sa pagkilala at pagpigil sa sariling pagnanasa bago pa man sila lumapat ng kamay sa pag-uugali at buhay ng ibang tao. Aral number four. Ang kalayaan sa pananalapi ay hindi optional. Ang lalaking walang kabuhayang pinansyal ay masasabing isang lalaking walang tunay na mga pagpipilian. Isipin mo, kung umaasa ka sa isang trabaho na maaaring mawala sa isang iglap o sa isang taong magtatakip sa iyong mga gastusin, paano mo masasabi na ikaw ay tunay na malaya? Ang nawawalang kalayaan ang sisira sa iyong kakayahang makagawa ng mga kapansin-pansing desisyon sa iyong buhay. Simulan mo ang iyong paglalakbay ngayon. Magtayo ng mga kasanayan na makatutulong sa iyong personal at propesyonal na pag-unlad. Lumikha ng iba't ibang pinagkukunan ng kita upang hindi ka maubusan ng alternatibo sa mga oras ng krisis. Mag-invest sa iyong sarili, maging sa iyong kaalaman o iyong kakayahan, dahil ang tunay na yaman ay hindi lamang nasusukat sa pera, kundi pati na rin sa iyong halaga bilang tao at professional.
Ang pera, habang ito ay maaaring ituring na material na bagay, ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihang pumili kung saan ka titira, sino ang makakasama mo sa buhay, at kung anong klaseng buhay ang tunay na nais mo. Sa kabila ng lahat ng ito, kung wala kang kontrol at kalayaan sa iyong pananalapi, ikaw ay nasa awa ng mundong puno ng hindi tiyak at hindi inaasahang mga pagbabago. Sa bandang huli, ikaw ang may pananagutan sa iyong sariling kapalaran, kaya't maging masigasig at disiplinado sa pagtahak sa iyong landas tungo sa tunay na kalayaan. Aral number five. Ang mahihinang lalaki ay itinatakwil ng lipunan. Walang mga salitang mabibigkas ng ibang tao na tunay na makapagpapaunawa sa iyo, subalit narito ang katotohanan. Ang kahinaan ay isang pagpipilian. Sa ating makabagong mundo, hindi tunay na mapagkakatiwalaan ang mga mahihinang lalaki. Sila ay kadalasang tinatapakan, hindi pinapansin, at ginagamit para sa pansariling kapakinabangan ng iba. Madalas itong sanhi ng kanilang kakulangan sa lakas, na nagiging dahilan upang sila ay iwasan at hindi pahalagahan. Kung ikaw ay mahina, tiyak na mahihirapan kang makamit ang respeto ng ibang tao, makahanap ng mga taong nararapat sa iyong paligid, at lalo na, mahihirapan kang matupad ang iyong mga pangarap. Mahalaga ring maunawaan na ang lakas ay hindi lamang nasusukat sa pisikal na anyo. Ito ay sumasalamin din sa iyong mental, emosyonal, at espiritual na katatagan. Kaya naman, responsibilidad mong paunlarin ang iyong mga kakayahan at katangian, sapagkat kung hindi, ang tadhana mong iyong haharapin ay puno ng mga pagsubok at kahirapan. Aral number six. Piliin ang ugali higit sa ganda. Maraming lalaki ang nabibigo sa kanilang buhay dahil sa maling pagpili ng mga kapareha. Sa kanilang pagnanais na makamit ang mga panlabas na katangian tulad ng kagandahan, kalimitan ay naliligaw sila ng landas at sa halip ay nahuhulog sa pagkaakit sa kaakit-akit na anyo, kasiyahan at pisikal na atraksyon. Sa kabila nito, sa huli ay magugulat na lamang sila kung bakit nagiging wasak at masalimuot ang kanilang mga relasyon. Napakahalaga ang ugali ng isang babae dahil ito ang siyang nagtatakda ng kalidad ng iyong buhay.
Kaya't mahalaga na hanapin mo ang isang babaeng may magandang asal na nagdadala ng kapayapaan at katatagan sa iyong buhay. Hindi ang mga kababaihan na daladala ang kaguluhan at suliranin. Dapat nga, ang isang nararapat na kapareha ay sinunog ang mga hadlang sa iyong landas at sinusuportahan ka sa pagtahak sa iyong mga layunin. Tandaan, ang kagandahan ay panandalian lamang, ngunit ang pagkakaroon ng mabuting kapareha ay maaring makaapekto ng malaki sa iyong hinaharap, maging dahilan ng iyong tagumpay o ng iyong pagkatalo. Aral number seven. Planuhin ang iyong buhay o gagamitin ka ng iba. Ang isang lalaki na walang malinaw na plano sa kanyang buhay ay tila isang kasangkapan na ginagamit para sa mga pangarap ng iba. Sa simpleng salita, kung hindi mo alam kung ano ang gusto mong makamit at kung saan ka tutungo, may mga tao na handang magtakda ng direksyon para sa iyo. Bagaman maaaring magmukhang kawili-wili ito sa simula, ang totoo ay kadalasang hindi ito nakatuon sa iyong mga pangangailangan at pinagmumulan ng iyong tunay na kasiyahan. Hindi ito nakabuo at wala itong malasakit para sa iyong sariling kapakanan. Mahalaga na ikaw ay magtakda ng mga layunin. Dapat kang magkaroon ng isang malinaw na bisyon sa iyong isipan. Ano ang mga bagay na tunay mong ninanais sa buhay? Ano ang mga sitwasyong nais mong maranasan at makamit? Mula dito, ituon ang bawat bahagi ng iyong lakas at dedikasyon upang mapatakbo ang mga ito. Tandaan, hindi basta-basta nabibigyan ng gantimpala ang mga tao. Ang mundo ay nagbibigay ng gantimpala sa mga individual na may layunin at nagsusumikap para sa mga ito. Sa kabaligtaran, ang mga walang direksyon ay madalas na pinaparusahan at napag-iiwanan. Kung ikaw ay may mahalagang pangarap, kailangan mong ipaglaban ito at hindi hayaang ang iba ang magtakda ng kapalaran para sa iyo. Aral number eight. Huwag magreklamo, umpisahan ang pagkilos. Sa bawat yugto ng ating buhay, may dalawang pangunahing pagpipilian na maaaring gawin ang sinumang lalaki: ang magreklamo tungkol sa kalagayan ng buhay o ang gumawa ng hakbang upang baguhin ito. Ang pagreklamo ay talagang isang madaling daan. Ito ay nagbibigay daan sa atin na ipahayag ang ating mga damdamin at karanasan. Sa kabilang banda, ang paggawa ng aksyon ay talagang isang mas mahirap na hakbang. Ngunit tandaan, tanging ang aksyon lamang ang may kakayahang magpabago ng ating realidad.
Kung hindi ka nasisiyahan sa estado ng iyong buhay, huwag maghintay na ang ibang tao ang gumawa ng hakbang para sa iyo. Magbigay tayo ng responsibilidad sa ating sarili at simulan ang pagkuha ng mga hakbang upang ituwid ang ating landas. Magtrabaho ng mas masigasig kaysa dati. Matuto ng mga bagong kasanayan na makatutulong sa iyong pag-unlad. Iwasan ang mga bagay at sitwasyon na nagiging hadlang sa iyong pag-akyat. Tandaan, walang utang na loob ang mundo sa iyo. Subalit mayroon kang utang na loob sa iyong sarili na kilalanin at bigyang halaga ang iyong sariling pag-unlad sa pamamagitan ng sipag, disiplina at patuloy na paglago. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang magdadala sa iyo sa tagumpay, kundi tutulong din sa iyo na makabuo ng isang buhay na puno ng layunin at kasiyahan. Ang walong aral na ito ay mga mahalagang leksyon na nagsisilbing hangganan sa pagitan ng mga lalaking patuloy na umaangat at nagtatagumpay sa kanilang buhay at sa mga lalaking nananatiling walang direksyon at nakatigil sa iisang lugar. Sa mundo natin, hindi maikakaila na ang buhay ay puno ng pagsubok at hamon, at hindi ito madaling daan. Ngunit, sa kabila ng mga pagsubok na ito, may paraan upang maging matatag at makabawi mula sa mga pagkatalo kung pipiliin mo at pagsusumikapan. Mahalaga ang pagpili sa ating landas at ang mga aral na ito ay nagsisilbing gabay upang matutunan natin kung paano harapin ang mga pagsubok sa buhay. Sa bawat aral, natututo tayong bumangon at lumaban muli, anuman ang mga hamon na ating kinahaharap. Ang mga taong nakikinig sa mga aral na ito at tunay na nag-a-apply sa kanilang buhay, ang may kakayahang makakita ng liwanag sa kabila ng dilim. Sa sinabi kong ito, nais kong magpasalamat sa inyong lahat sa pagtangkilik at panunood. Huwag kalimutang isaisip ang mga aral na natutunan natin at gamitin ito para sa ating patuloy na pag-unlad. Hanggang sa susunod na pagkakataon, sama-sama tayong magtulungan upang makamit ang tunay na tagumpay at maging inspirasyon sa isa't isa.